Makita ng lahat ang timeline ng kaso, lalo na ang fresh cases dahil ito ang indikasyon ng tunay na bilang ng pumapasok sa kanila kada araw. Ito rin aniya ang may probabilidad na mas mataas na magkaroon ng possibility transmission dahil sa mga bagong kasong ito. Matatandaan na nagbago ang klasifikasyon ng COVID-19 updated ng DOH noong May 29.
COVID-19 Watch.
Maglalabas na ng desisyon ang World Health Organization o WHO kaugnay sa pagpapahinto ng trial ng hydroxychloroquine laban sa COVID-19. Ayon sa chief scientist ng WHO, bunsod ito ng pagdami ng mga namamatay dahil sa paggamit ng anti-malarial drug. Ang naturang gamot ay ginagamit para sa rheumatoid arthritis at lupus. Samantala, maging ang kumpanyang gumagawa nito na Sanofi ay inihinto pansamantala ang pagkuha ng mga COVID-19 patients para sumailalim sa dalawang clinical trials ng naturang gamot.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang ulat, gumawa ng programa ang Malacanang para muling makabangon ang ekonomiya ng bansa dahil sa epekto ng pandemya. Narito ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Mayroon ng mga inilatag na programa ang pamahalaan upang maibalik ang sigla ng ekonomiya sa gitna ng patuloy na kinakaharap na mga hamon dahil sa COVID-19 pandemic sa bansa at maging sa buong mundo. Inihayag ni Presidential Spokesman Harry Roque na umaasa ang pamahalaan na kakayanin ng bansa na makaahon mula sa epekto ng krisis sa pamamagitan ng Build, Build, Build program at ikalawang bugso ng tax reform program ng administrasyon. Ayon kay Secretary Roque, kasama ito sa mga estratehiyang inihanda ng gobyerno makaraang maparalisa ang ekonomiya nitong nagdaang 3 buwan. Naniniwala ang palasyo na ito ay magiging epektibo para agad na makabangon ang ekonomiya ng bansa. Tinukoy ni Secretary Roque na isinusulong ng gobyerno ang income tax reform para mapababa ang corporate income tax, ngunit kailangan anyang alisin ang mga natuklasang loopholes nito. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, pinag-aaralan na ng Department of Trade and Industry o DTI ang posibilidad na bawiin na ang Memorandum Circular na anti-hoarding at anti-panic buying. Ito ay ang memorandum na naglilimita sa pagbili at pagbebenta ng ilang pangunahing pangangailangan. Ayon kay Trade Undersecretary Ruth Castelo, dahil maituturing na aniyang very stable ang presyo at supply ng basic commodities sa bansa. Paliwanag pa niya, nakatatanggap na sila ng mga requests mula sa manufacturers at retailers na alisin na ito. Matatandaan na March 19 nang ipalabas ng DTI ang naturang kautusan dahil sa hoarding at panic buying na ginawa ng consumers na pinayagan lamang din ng ilang retail stores tulad ng alcohol, hand sanitizer, disinfecting liquids, bath soap at iba pa.
Balitang Bayan.
Naitala ng Apayao ang kauna-unahang kaso ng COVID-19 sa lalawigan ngayong buwan. Kasalukuyan ang nasa Cagayan Valley Medical Center ang pasyente. Ayon sa medical chief ng ospital na si Dr. Glenn Bagao, dinala na sa ospital ang pasyente na isang 28 years old na babae at health worker sa ospital sa Conner, Apayao. Asymptomatic ito at isang o nasa isolation ward na ng ospital. Sinabi ni Bagao na nakatakda itong isailalim sa second swab test sa susunod na linggo.
Balitang Bayan. Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Meno Mendoza. Magandang gabi sa iyo, Meno.
Magandang gabi rin at magandang gabi sa ating mga kababayan. Para naman sa ating weather update dito po sa Mindanao, Western Visayas at Palawan, mananatiling maaliwalas ang ating panahon na may posibilidad pa rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog na dulot po ng ating Intertropical Convergence Zone na patuloy pa rin nakakaapekto dito sa Palawan, Western Visayas at Mindanao. Samantala dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, magiging maaliwalas pa rin ang ating panahon na may posibilidad pa rin ng mga panandaliang buhos ng ulan na dulot pa rin ng ating mga localized thunderstorms. Ang ating namang LPA o low pressure area na mataan sa layong 690 km silangan ng Casiguran, Aurora. Ang nasabing LPA, mababa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo at posibleng malusaw sa mga susunod na araw. At ang ating araw ay inaasahan sisikat bukas sa ganap na 5:26 ng umaga. At para po sa ating eksaktong oras, ganap na pong 9 na minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Mula dito sa Forecasting Center ng Pag-asa DOST, Meno Mendoza nag-ulat.
Maraming salamat sa iyo, Meno Mendoza ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Panibagong Ebola outbreak sa Congo naitala 1,000 kilometrong layo sa kasalukuyang outbreak. Alamin natin ang detalye na yan at iba pang balitang pandaigdig mula kay Mari Boyles.
Sa Democratic Republic of Congo, idineklara ang bagong Ebola epidemic sa kanlurang bahagi ng syudad ng Mbandaka. Ito'y 1,000 kilometro ang layo sa kasalukuyang outbreak dahil sa nakamamatay na virus. Ayon kay Health Minister Eteni Longondo, nasawi ang 4 katao na kumpirmadong nagpositibo sa Ebola. Inilabas ang resulta nito sa National Biomedical Laboratory sa Kinshasa. Sa ngayon ay nagpadala na sila ng bakuna at mga gamot para sa mga residente.
Kinumpirma rin ng World Health Organization ang outbreak. Sinabi ng organisasyon na hindi lamang COVID-19 ang health threat na kinakaharap ngayon sa mundo. Sa kasalukuyan ay nasa 2 taong mahigit na ang laban ng Congo sa Ebola outbreak sa eastern borders nito sa Rwanda at Uganda. Nasa higit 2,000 na ang nasawi dahil sa epidemic na kinikilala sa ngayon na world's second deadliest outbreak of the disease. Samantala, naitala na sa mahigit 14,000 katao ang nagkaroon ng sakit na dengue sa Thailand. Iyan ay simula noong Enero 1 hanggang Mayo 25 ngayong taon. Ayon sa Thailand Department of Disease Control, katumbas ang bilang sa 21.28% kada 100,000 populasyon. Nakakaranas ngayon ng outbreak ang bansa kung saan 11 katao na ang nasawi. Sa lugar ng Nakhon Ratchasima sa bansa, itinuturong dahilan ng pagtaas ng kaso ng dengue ang tag-ulan. Nakakaranas ngayon ng mataas na lagnat ang mahigit 1,000 residente sa lugar. Tiniyak ng Department of Disease Control na nakikipag-ugnayan na sila ngayon sa Public Health Office ng Nakhon Ratchasima para sa pagpapatupad ng safety protocols tulad ng pag-spray ng insecticide sa bawat komunidad. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, dagdag na ruta para sa mga bus tiniyak ng LTFRB. Boracay Beaches bukas na sa mga residente at laban ng isang Pinoy boxer handa na ngayong buwan.
Hudyat Balita.
COVID-19, Reminders from DOH. Tamang paghugas ng kamay. Ang simpleng paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa anumang sakit. Makakatulong rin ito sa pagpigil ng pagkalat ng mga viruses kung wasto at regular itong gagawin. Basain ng tubig ang kamay at magsabon. Sabunin ang mga palad at likod ng mga kamay. Kuskusin ang mga pagitan ng daliri, kuko at pagitan ng mga hinlalaki. Kuskusin rin ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad sa paikot na paraan. Gawin ito sa loob ng 20 segundos bago banlawang mabuti gamit ang malinis na tubig at tuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch.
Magdadagdag ang pamahalaan ng ruta ng mga bus sa loob ng Metro Manila sa mga susunod na araw. Layunin nito na matugunan ang hirap ng mga mananakay sa pagpapatupad ng General Community Quarantine o GCQ. Sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman Martin Delgra, tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang assessment, pag-aaral at pagpaplano sa mga posibleng dagdag na ruta ng mga bus. Nakikipag-ugnayan na rin aniya sila sa mga kumpanya ng bus para sa nabanggit na plano.
COVID-19 Watch.
Sa kaugnay na ulat, hinahanap ng isang senador ang tiyak at malinaw na polisiya ng Department of Transportation o DOTR para sa publiko. Alamin natin ang detalye na yan mula kay Babylin Cacho Resulta.
Hinahamon ni Senadora Nancy Binay ang mga opisyales ng Department of Transportation at mga sangay nito na mag-commute upang maranasan nila ang pakiramdam ng mananakay na publiko kung gaano kahirap bumiyahe ng walang jeep o bus papunta sa trabaho at pauwi. Ang mahirap sa mga ito, anang Lady Senator, ay may sarili silang mga sasakyang di aircon, samantalang ang ordinaryong mananakay ay wala. Tinuligsa ni Binay ang transport officials na ito dahil sa kawalan aniya ng malinaw na polisiya at estratehiya para sa mas nakararaming empleyado at trabahador sa pagbabiyahe ngayong naka-general quarantine na ang Kamaynilaan. Hindi naman amanos anya na ang mga pribadong sasakyan ay malayang makakaikot sa Metro Manila, samantalang ang mga mananakay, 30% sa kanila ay nagsimula ng pumasok sa trabaho sa Metro Manila ay walang masakyang pampublikong sasakyan. Sinabi pa ni Binay na naglalaan nga ng libreng sasakyan ang gobyerno, subalit ang mga ito'y napupuno rin kung kaya't lumalabag sa halos lahat ng alituntunin sa quarantine, lalo na sa social distancing. Baby Lynn Cacho Resulta, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, ipinagbabawal pa rin ang mass gatherings tulad ng misa at worship services sa buong bansa. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ito ang desisyon ng IATF sa ginawang pagpupulong kasama ang religious sector kahapon. Aniya, hindi pa matiyak ng Malacanang kung kailan maaaring bumalik ang religious gatherings sa GCQ at modified GCQ areas. Sinabi ng tagapagsalita, kailangan munang bantayan ang datos, case doubling rate at preparedness for critical care bago payagan ang mass gatherings. Samantala, binigyang diin ng opisyal na patuloy na oobserbahan ang pagpapahintulot na makapagsama-sama hanggang 10 tao lamang sa GCQ areas hanggang wala pang napagkakasunduan para sa MGCQ areas.
COVID-19 Watch.
Samantala, maaari nang mag-dine-in ang ilang restaurant at fast food chain sa mga lugar na nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine o MGCQ. Para sa guidelines, narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Napagkasunduan ng Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases na payagan na ang limitadong dine-in operations sa mga restaurant at fast food outlets sa Modified Enhanced Community Quarantine Areas.
Ngunit nilinaw ni Presidential Spokesman Harry Roque na 50% lamang ng kapasidad ng restaurant ang pwede sa dine-in. Kabilang sa mga panuntunan na dapat sundin sa pagbabalik ng dine-in operations sa MGCQ areas ay kailangang eskortan ang customer sa assigned table na may karampatang numero. Dapat masunod pa rin ang physical distancing kahit sa pagkuha ng order. Mag-provide ng maliit na tray bilang lalagyan ng bayad para maiwasan ang physical contact o gumamit ng alternatibong modes of payment. Required din ang paggamit ng hand sanitizer bago umorder at pagkatapos magbayad. Bawal muna ang buffet at self-service areas. Dapat na magkihiwalay ang hand-washing sink para sa mga staff at customers. Dapat ding manatiling sarado ang play areas at maglagay ng lugar para sa takeaway at pick-up at magkaroon ng contactless drive-through counters. Kailangan din na may manager on duty na titiyak na susundin ng lahat ng staff at customers ang mga panuntunan mula sa Department of Trade and Industry at Department of Tourism. Para naman sa GCQ area, sinabi ni Secretary Roque na hintayin na lamang ang ilalabas na anunsyo tungkol sa dine-in sa mga susunod na araw. Heidi Bernard Sampang, FEBC News.
Balitang Bayan.
Mga beach ng Boracay binuksan na para sa mga residente ng Aklan. Narito ang report mula kay Angelica Javellana.
Maaari nang magtampisaw at lumangoy ang mga residente ng Aklan sa mga baybayin ng Boracay matapos isailalim ang isla sa Modified General Community Quarantine simula June 1. Pinapahintulutan ng Malay government ang swimming activity mula 6 a.m. hanggang 6 p.m. lamang at limitado lang sa 6 na swimming areas ang pwedeng malanguyan. 100 swimmers lang ang maximum number sa bawat 200-meter swimming area. Mayroon ding mga red flags na inilagay ang otoridad para sa mga non-swimming areas. Sa ngayon, hindi pa maitukoy kung kailang formal na makakabalik ang mga turista sa nasabing isla. Samantala, mayroon pa ding mga turistang na-stranded sa Boracay Island at inaasahang makakauwi na sila sa kanilang mga bansa sa pag-resume ng commercial flights. Angelica Javellana, FEBC News, Bacolod City.
Hudyat Palakasan.
Tuloy na tuloy na ang laban ng Pinoy boxer na si Mike Plania sa ika-16 ng Hunyo sa gitna ng banta ng COVID-19. Gaganapin ang laban nito kay WBO number 1 ranked bantamweight Joshua Greer Jr. sa MGM Grand Las Vegas, Nevada. Kasunod nito, si Plania ang kauna-unahang Pinoy boxer na balik sa ring matapos ang pansamantalang pagtigil ng sports activities dahil sa lockdown sa iba't ibang bansa. Si Plania ay may record na 23 panalo, isang talo at 12 knockouts.
Hudyat Palakasan.
Samantala, tumangging humarap sa tune-up fight si WBC IBF Welterweight World Champion Errol Spence sa kanyang pagbabalik sa ring. Inihayag nito na nais niya ay mabibigat na laban at hindi na kailangan pa ng tune-up games. Maalalang huli itong lumaban noong September 2019 laban kay Shawn Porter sa welterweight division sa Staples Center sa Los Angeles. Oktubre naman nang ito ay maaksidente at kinakailangan na magpahinga.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, mga Pinoy sa Morocco nananatiling COVID-19 free. Nasa 900 pamilya sa South UP Maguindanao inilikas dahil sa tensyon at mga online seller binalaan ng DTI ukol sa SRP.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch.
Nananatili pa rin na COVID-19 free ang mga Filipino sa Morocco. Ayon kay Charge d'Affaires to Rabat Maria Agnes Cervantes, agad nagdeklara ng state of emergency at nagpatupad ng mobility restrictions ang pamahalaan nang unang maiulat ang local transmission. Aniya, sinusunod ng mga residente ang health procedures na inilabas ng pamahalaan ng naturang bansa. Sa initial mapping, mayroong 1,000 Filipino sa Morocco, ngunit oras na matapos aniya ang survey ay aakyat ito sa 4,500.
COVID-19 Watch.
Ikalawang bugso ng cash aid, tiniyak ng Malacanang na matatanggap ngayong Hunyo. Ang report na yan mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Tiniyak ng Malacanang na maipapamahagi ngayong Hunyo ang ikalawang bahagi ng Emergency Cash Assistance sa ilalim ng Social Amelioration Program. Ito ang garantiya ni Presidential Spokesman Harry Roque para sa mga pamilyang nakatira sa ECQ at MECQ areas noong Mayo na naghihintay pa rin ng ayuda mula sa gobyerno ngayong nasa GCQ at MGCQ na ang bansa. Samantala, nabatid na nasa 4 na milyong karagdagang pamilya na ang natukoy ng pamahalaan bilang benepisyaryo ng ikalawang bugso ng SAP. Inihayag ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na ang nasabing bilang ay mula sa mga na-validate na ng DILG at naipadala na sa Department of Social Welfare and Development ang listahan.
Ito ay iba sa unang 18 million na pamilyang Pilipino na tumanggap ng cash assistance noong Abril hanggang Mayo sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act. Tiwala si Año na mas magiging mabilis ang pamimigay ng second tranche ng SAP dahil gagamitan na ito ng e-cash arrangements tulad ng automated teller machines, debit cards, GCash at PayMaya. Samantala, para naman maiwasan ang katiwalian sa SAP distribution na kinasangkutan noon ng mga lokal na opisyal, sinabi ni Año na tutulong ang mga sundalo at pulis sa pamimigay ng cash aid, lalo na sa mga maralita na hindi lalahok sa automated disbursement ng emergency subsidies. Nabatid na may LGUs pa rin ang nasa final stages ngayon ng pagkumpleto sa pamimigay ng unang tranche ng cash aid, lalo na sa malalayong lugar. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, isinusulong ng mga senador na gamitin ng LGUs ang kanilang pwersa para sa contact tracing para makatipid ng 12 billion pesos. Narito ang report ni Babylin Cacho Resulta.
Isinusulong nina Senate Minority Leader Franklin Drilon at Senador Panfilo Lacson ang paggamit ng serbisyo ng mga tauhan ng mga lokal na pamahalaan para sa kinakailangang contact tracing upang matukoy ang mga mamamayang may COVID-19, pati ang mga taong nakahalubilo ng mga ito. Diin ng dalawang senador, mas epektibo ang pagtulong ng mga ito kaysa kung sino-sino pa ang i-empleo upang gawin ang hakbangin dahil nariyan na sa serbisyo ang mga ito at organisado na sila. Bukod pa rito'y matitipid pa nila kung hindi man buo, ay bahagi ng 11.7 billion pesos na kinakailangan upang swelduhan sa binabalak sanang i-empleo ng Department of Health para sa naturang contact tracing. Binigyang diin ni Drilong ang naturang halaga ay mahigit 8% na ng gross domestic product ng taong kasalukuyan o mahigit 1.5 trillion pesos sa aktwal na pera. Mas maiging gamitin na lamang ang halagang ito anang mambabatas sa mas kapaki-pakinabang na paraan tulad ng pagpapagaling sa mga may sakit ng COVID-19. Baby Lynn Cacho Resulta, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, inaasahan na ang pagdoble ng unemployment rate sa bansa sa second quarter ng taon dahil pa rin yan sa epekto ng COVID-19 pandemic. Narito ang report mula kay Eddie Galvez.
Lubhang nakaapekto ang Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 pandemic sa kabuhayan at trabaho ng maraming mga manggagawang Pilipino sa bansa. Sa virtual hearing ng Sustainable Development Goals Committee ng Kamara, sinabi ni National Economic Development Authority Acting Secretary Karl Kendrick Chua, inaasahang madodouble digit sa second quarter ng taon bilang ng mga walang trabaho sa bansa dahil sa epekto ng coronavirus disease. Ayon kay Chua, nadagdagan pa ng 4.9% ang 5.3% lowest unemployment rate na itinag noong January 2020. Sa isinagawang survey ng NEDA at ng Department of Finance nitong unang linggo ng Abril, nagkaroon pa ng dagdag na 2.2 million workers ang nawalan o natanggal sa trabaho. Ito anyang dahilan kaya pagkatapos maipasa ang Bayanihan Law, ipinatupad ng gobyerno ang 205 billion emergency subsidy na pinakinabangan ng 18 milyong pamilya at 51 billion sa small business wage subsidy na direktang napunta naman sa 3.4 million apektadong empleyado. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
Balitang Bayan.
Inilikas ng pamahalaang lokal ng South UP sa Maguindanao ang nasa 900 pamilya dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng mga armadong grupo. Nananatili sa ngayon ang mga ito sa 8 evacuation site na pawang mula sa mga barangay Pilar, Kuya at Pandan. Agad naman nagpaabot ng food assistance ang BARMM Rapid Emergency Action on Disaster Incidents sa mga apektado. Karamihan sa mga pamilyang naapektuhan ay mula sa Teduray Community ng South UP.
Hudyat Kalakalan.
Online sellers pinaalalahanan ng DTI sa pagpapatupad ng SRP at factory activity bahagyang tumaas noong Mayo. Alamin natin ang mga detalye na yan mula kay Ruby Poyos.
Kailangang sumunod ng mga online seller sa suggested retail price. Ito ang paalala ng Department of Trade and Industry matapos na magresulta ang pandemic ng mataas na e-commerce. Sinabi ni Trade Undersecretary Ruth Castelo na nasa 2,000 DTI workers ang inatasan para i-monitor ang presyo ng mga pangunahing bilihin na binibenta sa internet upang mabantayan ang profiteering at overpricing. Dagdag pa nito na ang SRP ay walang distinction sa pagbebenta physically sa physical store o online, kaya't kailangang sumunod ng lahat ng nagbebenta. Katuwang ng DTI ang National Bureau of Investigation at Philippine National Police para sa paglaban sa illegal trading activities online. Dagdag pa nito na marami nang naaresto sa overpricing, profiteering o peke at mababang kalidad ng produkto. Samantala, nananatili pa ring nasa mababang level ang factory activity sa tatlong sunod na buwan hanggang Mayo dahil sa epekto ng quarantine sa bansa. Kasunod nito, bahagya naman itong tumaas sa buwan ng Mayo kumpara noong Abril. Ayon sa IHS Markit, tumaas ang Philippine Manufacturing Purchasing Managers Index sa 40.1 sa Mayo kumpara sa Abril na 31.6. Malaking tulong sa sektor ang pagdedeklara ng General Community Quarantine sa ilang lalawigan sa bansa noong Mayo kung saan sinimulan ng unti-unting ibalik ang produksyon. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 50 pesos and 34 centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa 877.1 million US dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 4, talatang 6 hanggang 7. Tanong ng marami, sinong tutulong sa atin? Ikaw, O Yahweh, ang totoong mahabagin. Puso ko'y iyong pinuno ng lubos na kagalakan, higit pa sa pagkain at alak na inumin.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:30 ng gabi.
Oras sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang